Okay mga boss, uh, welcome back at may ginagawa tayong amplifier. Sakura, yan, Sakura, yan. So bali nagawa ko na to mga one year and a half na. Mga siguro mga two thousand twenty-two. Bago mag-December ng ano twenty twenty-two. Yan. Uh, ang problema nito nung una, restoration, nagpalit tayo ng mga pihitan. Tingnan nga natin yan, mga pihitan yan. Bagong palit yan dati. Tapos nilinis natin tong board. Ngayon medyo madumi na rin ng konti. Pero hindi pa rin kasing lala katulad nung dati. Ngayon, ang problema nito ay ano, uh, may power siya, may display. Ang problema, hindi siya nag-switch yung relay. Kaya naman hindi gumagana yung relay kasi yung isang channel niya, tusukin natin tong ten ohms. Uh, itong isa okay yan. Itong isa, meron siyang D C out. Ayan o, meron siyang D C out. So, kalasin natin to tapos i-check natin kung ano yung channel na may sira. So, saglit lang mga boss. Yun ang problema niya, may D C out na forty. Sukatin nga natin. Dito ata, tingnan natin dito kung dito. So, good ito. Ibig sabihin yung channel na may sira dito banda. Ayan o. Yan. So, saglit lang, kalasin natin. Okay mga boss, nabuksan na natin. Ngayon, uh, ito yung pinaka-output ng ano, uh, left and right ng amplifier. So, madidetermine natin dito kung ito yung channel na ito magpo-focus tayo or dito. So, ito yung power transistor ng para dito. Tapos ito namang apat dito para naman dito. Ngayon, susukatin natin muna yan kung ano, power on ko na. Then, dito tayo mag-inject. Tapos tingin sa tester. Okay, zero point zero ten volts. Yung kabila, negative forty-seven volts. So, delikado. So, sundan natin yan kung saan papunta. Dito yan. Tapos dito. So, pag ganyang mataas yung ano, shorted, baka yung emitter at saka collector ng power transistor nag-short. Kaya, testerin natin isa-isa yan. So, patayin muna natin uli. Then, kunin ko yung stand ng ano, cellphone ko para maiwan natin. I-check natin dyan mga boss yung ano ba tong ano. I-check natin dyan yung ah, uh, gusto natin to. Yan. Dito tayo mag ay ano, ito lang. Yan. Gamit tayo ng analog na tester. Yan, malinaw ba dyan? Tingnan nyo na lang kung ano. So, check natin tong ano, itong collector emitter muna. Naka times one tayo. Tapos yung amplifier ay naka-plug off o nakapatay.
Okay, meron. Baliktarin natin, meron. Yung kabila, meron din, parang baliktaran, may palo. Meron. So, yung kapares naman niya. Okay, wala to. One way lang. One way lang siya mga boss. Ay, hindi pala kita, no. Pasensya na, alanganin yung ano natin. Yan. Okay. One way lang yung palo niya. Yan, one way lang ang palo. Dito sa dalawang to, talagang parang may shorted siya. Yan. Ikumpara nga natin dito sa kabila. Okay. So, tanggalin natin tong dalawa. Tingnan natin kung ano, kung shorted nga siya. Parang duda lang ako. Kasi mataas yung ano eh. Mataas yung supply niya, yung D C out niya. Kadalasan niya nagso-short yung ano, yung collector at saka emitter. Pero ano, nakapagtataka no, hindi pumutok yung ano, fuse. May supply pa rin. Check natin. Ayun. Okay. So alin ba yon mga boss? Tanggalin nga natin itong isang pan. So dito yan. Aha. Tanggalin muna natin tong pan. Nakasagabal din tong pan. Tanggalin muna natin to. Okay. Yan. So ito yan. Yung tinatanggal natin. Alanganin mga boss ang posisyon ha. So dito yan mga boss. Paano ba natin to tatanggalin? Doble-doble yung ano. So saglit lang. Kailangan ko pa kasing kalasin yung capacitor para ma-exit tayo. Okay, naputol tayo kanina mga boss kasi may customer na dumating. Then may mga nagtubos ng gamit na pinagawa. Ngayon, i-recap ko na lang ano nangyari dito. So kinalas nga natin yung power transistor. Akala ko may shortage dyan, lalo na ito. So tinanggal ko pati itong isa. Itong isang pares pala. Ayun, good naman pala sila. Then sunod kong chinik yung ano, yung dalawang driver transistor, good pa rin. Kaya nag-decide ako na palitan na lang lahat ng ano, ng transistor. Inuna ko pagpalit yung differential. Yan, andon, ano, differential. Wala pa rin. Nung nasa bus stage na ako, itong apat kasi magkasabay lang yan, o kumbaga nakaparallel lang yan. Pinalitan ko na lahat. Doon na nagnormal yung ano. So pakita ko sa inyo mga boss.
Nagnormal na yung biasing niya. So kung mapapansin nyo dito, i-inject na natin dito yun, di ba? So ayan, zero point zero zero nine na. Kabila, zero point zero zero nine din. Tsaka parang nag-switch na din yung relay. So ibalik natin yung ano, ibalik ko na lang yung power transistor, then siyempre kakalasin ko ulit yung capacitor, then testing natin ulit mga boss. Mga boss, uh, try na natin. Kinabit ko na ulit yung power transistor. Ngayon, sukuhatin natin kung may bias na. Kung ang ano bias, yung D C out niya pala. So normal na normal na nga mga boss. Ayan. Ikabit na lang natin dyan sa board tapos testing tayo. Okay, testing na natin mga boss. Uh, gumawa pala ako ng panibagong effector kasi papaganahin daw sabi ng may-ari. Ayun ang speaker natin. Nandito yung input natin. Volume na tayo. Up. Nag-lose ata yung speaker natin. Oh, ano nangyari? Ba't nawala? Up, nag-lose yung ano. Naglulos yung clip natin. Lipat ko sa kabila. Ayan. Naglulos yung ipit natin mga boss. Pero ayos na, yung ipit lang. Ang alam ko dito, pang tweeter lang ng may-ari ito eh. Kumbaga sa buong sound setup niya, pang tweeter niya lang to. Ngayon ayos na, pwede niya na uling gamitin. So mga boss, anong natutunan natin dito? Yung may D C out o may D C voltage out na ano na forty-seven o halos katumbas na ng ano ng main supply. Uh, dito pala sa ano sa bus sa bus bus section. Yan, ito itong dalawang to, ah, itong apat na to. So pag mga maliliit lang ang D C out niya, mga ten pababa, tansya ko mga dito lang sa differential. Kasi kung shorted talaga yung power transistor, uh, matic yan mga boss, puputok talaga yung fuse sa ano. Eh ngayon hindi naman pumutok yung fuse, wala naman nasirang power transistor, yung driver okay naman. Nag-try tayo isa-isa pagpalit, yun nga lang hindi ko nakuha na ng video. Hanggang sa last na pinalitan ko itong apat, yung para sa bus, umokay na. So mga boss, yun ang natutunan natin sa video na to. Maraming salamat sa mga nanood at assemble ko lang to. God bless po sa ating lahat.